Cebu Pacific welcomes you to Mactan Cebu International Airport.
Ano ang, ah, naging reaksyon mo nung, ah, nalaman mo ang, ah, yung tatay ay, ah, gumagawa pala ng mga crafts, ng painting para maibigay sa'yo na tuition?
Nabigla po ako nun eh, na nasa loob po pala siya ng ano, kulungan. Pagkasabi po ng mama ko, nabigla po ako. Tapos doon po sa hanap buhay niya po sa loob, parang di ko po alam kasi na may talent pala yung tatay ko eh. Yun yung pong pinagkukunan niya ng pera. Para kahit papano naman po nung nagkataon na may kontak kami gamit yung si Tita Silvia, nakakabigay po siya ng ano sa akin po, tulong po sa pamagitan po ng ano, sa pagpipainting niya.
Hmm. Mm. Kailan mo nalaman na